Nakita naman po natin ang pagtanggap sa kanya ng tao ng Kalibo. Ginusto talaga siya eh. Makikita niyo yung reaksyon habang papasok pa lang siya doon sa venue po natin. Talagang bilang ama ng bayan ng Kalibo, naisip talaga i-adapt po natin siya because sa tingin natin makakatulong talaga siya dito sa bayan ng Kalibo.
Nakapagkape na po ba ang lahat, mga kababayan?
Ang kanyang pangalan, Dante Marcoleta. Pinipili yung makakabuti para sa mas nakararami. Katotohanan ang sinasabi,
Masarap humigop ng kape.
Di papatinag sa mali si Marcoleta, ipaglalaban ang kapakanan.
Isang mapagpala at magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao, at maging sa ating mga kababayan na mga O F W, saan man pong bansa po kayo naroroon, binabati po namin kayong lahat ng isang napakagandang umaga. Ito, gusto namin i-share sa inyo, mga kababayan, at uh, namasyal si Congressman Marcoleta na tumatakbo bilang senador sa Kalibo, Aklan. At napakainit, napakatindi ng kanilang suporta, ipinakitang suporta kay Congressman Marcoleta. Inadapt pa nila si Congressman Marcoleta sa Kalibo, Aklan, mga kababayan. Ganito po ang pagpapakita ng mga tao ng kanilang buong suporta kay Congressman Marcoleta, mga kababayan. Hindi lang po sa Kalibo, Aklan, kahit saan siya magpunta na lalawigan sa buong Pilipinas, makikita mo yung suporta ng mga kababayan natin sa kanya. Eh ito, hindi po kasi inilalabas po ito ng mga ibang mainstream media. Ayaw po nilang ipapanood sa mga tao kung gaano ang pagsuporta ng mga kababayan natin kay Congressman Marcoleta. Ayaw nilang ilabas yan. Bibihira lang ang naglalabas o nagpapalabas ng tungkol sa ginagawa ni Congressman Marcoleta. Number one na po dyan ang Net twenty-five. Opo, ang Net twenty-five naman po kasi, kahit sino ka pa, kahit ano ka pa, eh patas po yan sa pagbabalita. Eh nagkataon lang na ito pong Net twenty-five po ang siyang laging nagbabalita ng mga ginagawa at uh, yung mga pinupuntahang lugar ni Congressman Rodante Marcoleta. Mga kababayan, panoorin natin itong video ito at makikita niyo po kung gaano po ang pagsuporta ng mga tao doon sa Kalibo, Aklan kay Congressman Rodante Marcoleta na tumatakbo bilang senador. Panoorin natin ang video ito.
Samantala, binatikos naman ni Senatorial Aspirant Rodante Marcoleta ang plano ng Department of Agriculture na magbenta ng dalawampung piso kada kilo ng bigas sa Visayas. Anya, bagamat malaki ang maitutulong ito sa mga consumer, hindi raw ito magagawa ng pangmatagalan, hindi sustainable, ikanya, kaya't duda siya na political gimmick lamang ito ng pamahalaan. Earlo Bringas sa detalye.
Inanunsyo nitong nakaraang araw ng Department of Agriculture na sisimulan na nila sa Visayas Region ang pagbebenta ng twenty pesos na kada kilo ng bigas sa ilalim ng National Food Authority o N F A na layong mas maging affordable ang bigas sa ating mga kababayan. Pero ayon kay Senator Candidate Rodante Marcoleta, hindi nila sustainable ang nasabing paraan. Maituturing nila ni Marcoleta na gimmick lamang ang nasabing paraan na yan ng gobyerno.
Uh, unang-una, hindi naman sustainable na sa tuloy-tuloy na panahon ay may bebenta mo ng twenty pesos talaga yung bigas. Uh, baka sakaling kung yung tunay na bigas na ibebenta mo, kung twenty pesos, baka yun ang kinakain na lang ng bibi o kaya yung manok. Dahil nga sa mataas na production cost, hindi mo talaga maibababa sa twenty.
Magkakaroon ng malaking epekto sa mga magsasakang naging hakbang na ito ng Agri-Department at ayon kay Marcoleta, dapat ay napag-aralan itong maigi bago ipatupad dahil maraming maapektuhan ang kabuhayan ng mga magsasaka dito.
Ano to eh, mabigat sa farmers ito. Ang farmers ang masasaktan. Dahil uh, sila yung mawawalan dito. Uh, babagsak ang presyo ng kanilang uh, ani. You know. Uh, production cost kasi malayo tayo sa ibang bansa eh. Ikukumpara mo sa Thailand o kaya Cambodia. They can produce one kilo of palay in six pesos. So tayo, doble yun. Baka, baka higit pa, fifteen pesos per uh, kilo ng palay. Hindi dapat ganito. I-subsidize dapat ang farmers. Ibaba ang production cost. Yun lamang ang paraan doon. Hindi po pwede itong magbebenta raw sila ng twenty pesos for a while, habang merong eleksyon. Pagkatapos ng eleksyon, saan sila pupunta? Wala.
Samantala, kasabay niya ng naging pagkamusta ni Marcoleta sa mga kababayan natin sa Kalibo, Aklan. Nagpapasalamat naman siya sa ibinigay na suporta sa kanya ng mga taga-Kalibo, Aklan. Kabilang na dyan ang ipinalabas na resolusyon ng Local Government Unit na pagtukoy sa kanya bilang adopted son ng probinsya.
At nakita naman po natin ang pagtanggap sa kanya ng tao ng Kalibo. Ginusto talaga siya eh. Makikita niyo yung reaksyon habang papasok pa lang siya doon sa venue po natin. Talagang bilang ama ng bayan ng Kalibo, naisip talaga i-adapt po natin siya because sa tingin natin makakatulong talaga siya dito sa bayan ng Kalibo.
Yun, na, napakaganda sapagkat alam mo, kauna-una na nangyari sa akin na ako'y inadapt na isang anak ng Kalibo. Nakakatuwa po yun at ako'y nagpasalamat kay Mayor na isang public uh, gesture na ginawa niya.
Erlo Bingas para sa Mata ng Agila, Matatag, Matapang, Matapat.
Ito po, mga kababayan, ang naging pahayag ni Congressman Rodante Marcoleta tungkol po dito sa issue about sa presyo ng bigas na twenty pesos sa parting Visayas. At ito pa mga kababayan, ang Kalibo Aklan po ay inadapt si Congressman Marcoleta. Napakainit yung kanilang pagtanggap sa kanya at suportadong suportado ng mga taga Kalibo Aklan ang kandidatura ni Congressman Marcoleta, mga kababayan. Palakpakan po natin yun. Ayun, at uh, nagpapasalamat po si Congressman Marcoleta sa ginawa po nilang pag-adapt sa kanya. Eh, mga kababayan, ito po ay nagpapakita na gustong-gusto po ng mga tao na maging senador si Congressman Marcoleta, mga kababayan. Kaya sa mga kababayan po namin, mga taga-subaybay na nandito po at nanonood po sa aming channel ngayon, eh mga kababayan, kung hindi pa po kayo nakakapag-decide kung sino po ang inyong susuportahan, kung sino po yung inyong iboboto sa darating na eleksyon sa Mayo dose, mga kababayan, isama nyo na po, isama nyo na po at unahin nyo na si Congressman Rodante Marcoleta. Malaki po ang maitutulong po nila sa ating bansa. Maisasakatuparan ang kanilang mga pangunahing mga plano, mga plataporma na gustong ipatupad at gawing batas. Kaya suportahan po natin. Dalhin po natin sa Senado si Congressman Marcoleta. Malaki po ang ating pag-asa kay Congressman Rodante Marcoleta. So yun lamang po mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay ang aming maisishare po ngayong umaga. At muli po, bumabati po ang inyong lingkod, Jas Vlog, sa Luzon, Visayas at Mindanao, at maging sa ating mga kababayan na mga O F W, sa mampung bansa po kayo naroroon, ay binabati po namin kayong lahat at lagi po namin sinasabi na lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa.